Nagtapos na ang pag-file ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato sa twenty twenty-five election. Narito ang karagdagan pa mga artista na nakapag-file ng kanilang kandidatura. The Philippine Showbiz List presents celebrities na nakapag-file na ng Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five Elections Part two. Willie Revillame. Nakahabol pa sa filing ng C O C ang T V personality na si Willie Revillame sa huling araw ng filing of C O Cs sa Manila Hotel. Tatakbo si Willie bilang senador at anya siya ay makikipag-away sa Senado para sa mga mahirap. Hindi lang batas ng batas, ang batas sa mahirap ang kailangan natin, ayon kay Willie. Nora Aunor. Noong October seven, twenty twenty-four, inihain ng People's Champ Party List ang kanilang Certificate of Nomination and Acceptance para sa darating na eleksyon. Kasama sa mga nominado ang superstar at national artist na si Nora Aunor bilang ikalawang nominado ng grupo. Nagpahayag si Nora ng layuning makatulong sa industriya at sa mga nangangailangan sakaling maging bahagi siya ng Kongreso. Gayunpaman, may mga nag-aalala para sa kanyang kalusugan habang muli siyang bumabalik sa politika. Aljur Abrenica. Marami ang nagulat sa desisyon ni Aljur Abrenica na pumasok sa politika bilang konsehal ng Angeles City, Pampanga. Naghain si Aljur ng kanyang C O C para sa twenty twenty-five elections noong October seven, twenty twenty-four. Gayunpaman, naging usap-usapan online ang isang post ng kanyang dating asawang si Kylie Padilla na tila may pahiwatig. Ayon kay Kylie, ang isang mahusay na leader ay marunong pamunuan ang sariling pamilya, ang kanyang unang unit, ang kanyang unang komunidad. Ara Mina. Naghain si Ara ng kanyang Certificate of Candidacy sa Pasig noong October seven, twenty twenty-four para tumakbo bilang konsehal sa ikalawang distrito ng lungsod. Suot ang pulang polo shirt, inihayag ni Ara ang kanyang muling pagtatangkang pasukin ang politika. Matatandaang sumubok na siyang tumakbo bilang konsehal sa ikalawang distrito ng Quezon City noong twenty ten, ngunit hindi pinalad. Noong twenty nineteen elections naman, binalak niyang muling sumabak ngunit kalaunan ay hindi na itinuloy ang kandidatura. Shamcey Supsup. Naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Miss Universe Philippines National Director Shamcey Supsup sa Pasig noong October seven, twenty twenty-four para sa darating na halalan. Tumatakbo siya bilang konsehal sa unang distrito ng Pasig City, suot ang pulang polo shirt. Ito ay hindi ang unang pagkakataon na sumubok si Shamcey sa larangan ng politika. Noong twenty twenty-one, naging unang nominado siya ng R T Party List upang makakuha ng pwesto sa Kongreso. Arron Villaflor. Si Arron ay nagpasya ng tumakbo bilang board member ng ikalawang distrito ng lalawigan ng Tarlac. Opisyal niyang inihain ang kanyang kandidatura noong Lunes, October seven, twenty twenty-four. Masaya siyang nakatanggap ng suporta mula sa incumbent Tarlac City Mayor at Paniqui Mayor na nagbigay diin sa kanilang pagtitiwala sa kakayahan ni Arron na magsilbi sa kanilang komunidad. Si Arron ay determinado sa pagsabak sa politika upang makatulong at maglingkod sa kanyang mga kababayan sa Tarlac.
Leren Bautista. Naghain ng kanyang C O C si Leren noong October seven, twenty twenty-four para muling tumakbo bilang konsehal ng Los Baños. Makikita sa kanyang Instagram story ang pagsuporta ng kanyang mga supporters at pamilya sa kanyang muling pagtakbo sa posisyon. Si Leren na isang dating beauty queen na ngayon aktibo sa politika ay naglalayong ipagpatuloy ang kanyang mga nasimulang proyekto para sa kanyang mga kababayan sa Los Baños. Cai Cortez. Pangarap ng komedyanteng si Cai Cortez na maging konsehal ng Taytay Rizal. Nitong October seven, twenty twenty-four, opisyal niyang inihain ang kanyang Certificate of Candidacy. Tatlong araw bago ang kanyang formal na pagtakbo, nanumpa si Cai bilang miyembro ng Nationalist People's Coalition na isang mahalagang hakbang sa kanyang pagpasok sa politika at serbisyo publiko. D J Durano. Gamit ang kanyang social media account, inanunsyo ng character actor na si D J Durano ang kanyang pagkandidato bilang mayor ng Sogod, Cebu. Noong October seven, inihain niya ang kanyang Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five mayoralty race. Bago ang kanyang formal na kandidatura para sa midterm elections, tinanggap muna ni D J ang nominasyon mula sa Bakod. Kilala si D J bilang bahagi ng angkan ng mga politiko na nagbigay ng inspirasyon sa kanyang desisyon na maglingkod sa bayan. Abby Viduya. Naghain ng kanyang kandidatura si Abby Viduya Yllana na mas kilala sa dating screen name na Priscilla Almeda noong October seven. Kakandidato siya bilang konsehal ng unang distrito ng Parañaque City sa ilalim ng partido ng Team Bagong Parañaque. Ayon kay Abby, ito na ang huling termino ng kanyang asawang si Jomari Yllana bilang konsehal, kaya't magpapahinga muna ito sa politika. Ang desisyon ni Abby na pumasok sa larangan ng serbisyo publiko ay naglalayong ipagpatuloy ang mga nasimulang proyekto at makapagbigay ng makabuluhang serbisyo sa kanyang mga kababayan. Aiko Melendez. Si Aiko ay isang re-electionist councilor ng ikalimang distrito ng Quezon City. Noong October seven, inihain niya kanyang Certificate of Candidacy at nangako ng mas mahusay na serbisyo publiko. Layunin niya ipagpatuloy ang programang Aksyon at Malasakit sa Distrito singko. Marjorie Barretto. Makalipas ang sampung taon, magbabalik si Marjorie Barretto sa paglilingkod sa publiko. Sa kanyang Instagram, proud na ibinandera ni Marjorie ang kanyang pagtakbo sa twenty twenty-five midterm elections. Noong October five, twenty twenty-four, nagsumite siya ng Certificate of Candidacy para sa posisyong City Councilor ng Caloocan. Ayon kay Marjorie, ilang buwan niyang ipinagdasal at pinag-isipang mabuti ang kanyang desisyong muling pumasok sa gobyerno. Layunin ni Marjorie na makapagbigay ng makabuluhang serbisyo at tulong sa kanyang mga kababayan sa Caloocan. Jimmy Bondoc. Handa na ang singer at dating PAGCOR official na si Jimmy Bondoc na tumakbong senador sa ilalim ng P D P Laban Party. Nagsumite siya ng kanyang Certificate of Candidacy noong October six para sa kanyang pagtakbo sa Senado. Ayon kay Jimmy, tututukan niya sa Senado ang usapin ng pagpapahusay sa industriya ng musika at entertainment, pati na rin ang turismo.
Wendell Ramos. Si Wendell ay opisyal na naghain ng kanyang kandidatura noong October five, twenty twenty-four bilang konsehal ng ikaapat na distrito ng lungsod ng Maynila. Ang kanyang pagdeklara ay hindi na nakakagulat sa marami, lalo na't sumipot siya sa isang charity event na pinangunahan ni Sam Verzosa sa Smoky Mountain, Tondo noong September twenty-three, twenty twenty-four. Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo ang second runner-up ng Miss Universe Philippines, ay opisyal na naghain ng kanyang kandidatura bilang konsehal ng kanilang bayan. Noong October five, twenty twenty-four, isinagawa ni Ahtisa ang pag-file ng kanyang Certificate of Candidacy sa pamamagitan ng isang kinatawan. Isko Moreno. Nais ng dating mayor ng Maynila na si Francisco Isko Moreno Domagoso na muling makuha ang kanyang posisyon bilang mayor sa darating na halalan sa twenty twenty-five. Opisyal niyang inihain ang kanyang Certificate of Candidacy noong Martes, October eight. Libo-libong Manileño ang naghintay sa kanyang pagdating sa Arroceros Park, suot ang mga puting t-shirt at may dalang placard na may nakasulat na "Bumalik ka na." Joaquin Domagoso. Nais ni Joaquin Domagoso, anak ni Isko Moreno, na maging konsehal ng unang distrito ng Maynila. Kasama ang kanyang pamilya, opisyal na naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Joaquin nitong October eight, twenty twenty-four. Siya ay tatakbo sa ilalim ng partido ng kanyang ama nang muli nagdesisyon na tumakbo bilang mayor ng Maynila. Sa kanyang plataporma, layunin ni Joaquin na ipagpatuloy ang mga nasimulang proyekto ng kanyang ama at magbigay ng serbisyo sa mga residente ng unang distrito. Mocha Uson. Opisyal na na naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Mocha para sa pagkakonsehal sa ikatlong distrito ng Maynila noong October eight. Ayon kay Mocha, bilang isang taga Maynila, dito siya namulat at nagsimula ang kanyang pagkatao mula kolehiyo. Nais niyang ibalik ang serbisyo sa mga mamamayan at kaisa siya sa bawat taga Maynila sa sigaw na ibalik si Yorme Isko Moreno. Lou Veloso. Nauna na naghain ng kandidatura ang re-electionist na si Lou Veloso bilang konsehal sa ika-anim na distrito ng Maynila noong October two. Si Lou ay tatakbo sa ilalim ng partido ni Isko Moreno. Sa kabila ng kanyang mga obligasyon sa politika, patuloy rin siyang active sa showbiz. Kasalukuyan siyang napapanood sa F P J's Batang Quiapo bilang si Noy. Bong Alvarez. Noong October six, twenty twenty-four, formal na nagsumite ng kanyang Certificate of Candidacy ang dating P B A player na si Paul Bong Alvarez para sa pagkakonsehal sa ikatlong distrito ng Maynila. Tatakbo siya sa ilalim ng partido ni Isko Moreno. James Yap. Opisyal nang sinimula ng P B A legend na si James Yap ang kanyang kandidatura para sa ikalawang termino bilang konsehal ng unang distrito ng San Juan City. Inihain niya ang kanyang Certificate of Candidacy noong October eight, twenty twenty-four habang sinamahan ang kanyang mga kasamahan. Ervic Vijandre. Re-electionist councilor ng unang distrito ng San Juan City, ang aktor at basketball player na si Ervic Vijandre. Katatapos lamang niya maghain ng kanyang Certificate of Candidacy noong October eight.
Anjo Yllana. Matapos ang walong taong pagkawala sa serbisyo publiko, naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Anjo Yllana para sa posisyon ng Vice Mayor sa Calamba City. Angelica de la Cruz. Mula sa kanyang matagal na paninilbihan bilang barangay chairman ng Longos, Malabon City, handang-handa na si Angelica de la Cruz na maglingkod bilang Vice Mayor ng kanyang kinalakihang lungsod. Inihain niya ang kanyang Certificate of Candidacy noong October seven. Rommel Padilla. Pangarap ni Romel ang mahalal na mayor ng Cuyapo, Nueva Ecija. Noong October seven, sinamahan siya ni Senator Robin Padilla sa paghahain ng kanyang Certificate of Candidacy. Lino Cayetano. Ang direktor at dating Taguig City Mayor na si Lino Cayetano ay muling bumalik sa mundo ng politika at handang muling maglingkod sa bayan. Noong October three, kasama ang kanyang asawa at mga anak, ay pormal niyang inihain ang kanyang Certificate of Candidacy para tumakbong kongresista ng unang distrito ng Taguig, Pateros. Brian Poe. Si Brian Poe Llamanzares, anak ni Senator Grace Poe, ay opisyal na pumasok sa mundo ng politika. Siya ang unang nominado ng F P J Panday Bayanihan Party List Group para sa darating na halalan twenty twenty-five. Noong October three, pinangunahan niya ang paghahain ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance sa Commissions on Elections. Michael Pacquiao. Si Michael Stephen Pacquiao, pangalawang anak ni Manny Pacquiao, ay opisyal ang sasabak sa mundo ng politika. Sa edad na twenty-two, kasama siya sa final lineup ng People's Champ Movement o P C M, ang partidong itinatag ng kanyang ama. Noong October five, twenty twenty-four, nag-file si Michael ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkakonsihal sa General Santos City.